Mga kababayan, simulan natin sa basic. Parang Deo Macalma na nag-explain ng politika habang nagkakape. Ano ba ang nangyari? Noong September 2025, nag-post si Dr. Tony Leachon, yung doktor na nag-resign na sa DOH dahil hindi siya natatakot magsalita laban sa katiwalian, ng isang clarion call: Ralph Recto must resign. Not tomorrow, not next election, <coughs> but now. Bakit? Dahil sa smiling deception. Yung ngiti ni Recto sa camera na parang sinasabi, okay lang, may pera tayo, pero sa likod, nagre-redirect ng bilyones sa pork at ghost projects. <coughs> Si Recto, dating senador mula Batangas, ang co-author ng 2025 <coughs> General Appropriations Act o GAA na tinawag na most corrupt in history ng mga health advocates. <coughs> Ito'y hindi opinyon. Ito'y batay sa ₱89.9 billion na inilipat mula PhilHealth reserves patungo sa unprogrammed appropriations at infrastructure na puno ng anomalies. Yung pera na dapat para sa gamot ng mahirap, napunta sa mga proyektong MAGTA na nag-cost ng 118 billion pesos sa ekonomiya mula 2023 hanggang 2025, ayon pa kay Recto mismo. Parang si Recto, yung lalaki nagtawag sa national debt na asset na 142,000 pesos per Filipino asset. Para saan? Para maging collateral sa pawn shop ng korupsyon. Pero seryoso, ito'y regressive taxation sa pinakamataas na VAT sa ASEAN, 12% laban sa 7% ng Thailand o 5% ng Myanmar. <coughs> At habang nagbababala siya ng credit downgrade kung bababa ang VAT sa 10%, bakit hindi niya banggitin ang leakage sa corruption? Classic on deflection, mga kaibigan. Ngayon, bakit pabor tayo kay Dr. Leachon? Siya ay hindi politiko. Siya ay doktor na nag-fight sa Dengvaxia scandal noong 2016. Nag-resign sa COVID Task Force dahil sa lack of urgency ng DOH. Past President ng Philippine College of Physicians, TOEFL awardee, siya ang nag-expose ng katotohanan ng walang kinikita. Puro bayag.
Una, ang Mr. Vat Man persona ni Recto. Noong 2012, siya ang nag-architect ng VAT hike na nagpapahirap sa mahirap. Aggressive kasi pantay ang buwis sa bigas o sa yate. Ngayon, habang nagdurusa ang bayan sa inflation, nagbabala siya laban sa pagbaba ng VAT. 300 billion pesos revenue loss. Pero teka lang, kung hindi na-leak ang pera sa ghost flood projects, may sobra pa. Ayon sa Leachon, ang Philippines ang may pinakamataas na VAT sa Southeast Asia pero weakest social nets. <coughs> Ang Pilipinas po ay 12%. Ang Indonesia, 12%. Ang Vietnam, 10%. Ang Thailand, 7%. Ang Singapore, 9%. Bakit hindi tayo katulad nila? Dahil sa mga tulad ni Recto na nagpe-penalize sa savers. Gusto niyang itax ang long-term deposits na dati exempt para i-encourage ang savings. Parang sinasabi niya, mag-ipon kayo pero pagbabayaran ko kayo ng buwis. Dr. Leachon, no? Siya ang sumigaw. Hindi solusyon ang mataas na VAT. Solusyon ang pagsugpo sa corruption. Hero move ni Dr. Leachon. Pangalawa, ang pork barrel king. Si Recto ang nag-orchestrate ng 89.9 billion pesos transfer mula PhilHealth. Yung pera na dapat para sa UHC patungo sa DPWH at lawmakers. Pork. Resulta, zero subsidy sa PhilHealth para 2025 kahit requested 242 billion pesos, binigay lang 53 billion pesos, 22% lang. At habang nagkakasakit ng leptospirosis ang libo-libo nating kababayan dahil sa baha, ang health budget flatline. Sin tax law, ha, mandates 67.83 billion pesos minimum para health. Ignored. This is sabotage. At ang ghost projects, 118 billion pesos loss ayon kay Recto, pero siya ang enabler. Parang si Recto, nagbibigay ng aspirin sa dengue patient habang nagre-redirect ng oxygen tank sa cocktail party. Dr. Leachon nag-file ng Supreme Court petition para i-restore ang tunay na fighter ang ating herong doktor.
Pangatlo, ang tobacco lobbyist noong 2012, si Recto ang nag-derail ng sin tax law habang naninigarilyo sa publiko. Vapes pa raw. Ang anong resulta? Delayed ang anti-smoking reforms. Libo-libo ang namatay. Ngayon, nepotism. Sa Batangas, family business. Asawa niya, Vilma Santos, gobernador. Anak niya, Ryan Recto, congressman. At siya na secretary. Exchange sa hearing. Matatakbo ako laban sa iyo. Cute, no? O nakakatawa na lang ang kapal. Ito ay violation ng anti-political dynasty. No? Kahit hindi pa siya batas, kaya nasa constitution naman yan. Public service as a heirloom. No? Sabi ni Leachon, public service is a sacred trust, not a family heirloom. Parang Recto clan, nagpa-party sa bahay nyo habang kayo'y nagbabayad ng tubig. Nagpapaalala ng dignity, ayon kay Leachon. Pangapat, ang fiscal expert na walang master's degree. Okay, walang grad study si Recto, pero nagpapanggap ng technocrat. Nag-defund ng health para sa flood ng substandard, nag-cause ng kleptopirosis, no? <laughs> Witty term ni Leachon. Okay. Mga kaibigan, si Recto po ay co-authored ng 2025 budget na opaque, no? Inequitable, engineered neglect. Bakit pabor si Leachon? Siya ang relentless, nag-demand ng audit, Supreme Court ruling, at accountability. Ngayon, bakit si Dr. Leachon ang tunay na bayani? Hindi siya naghihintay ng award. Nag-resign nga siya, no? Nag-resign siya sa Duterte admin dahil sa COVID mishandling. Nag-fight sa Dengvaxia. We demand integrity, not charm. Mga kaibigan, ito ang oras natin. Demand resignation. Okay? Tweet nyo, no? #ResignRecto, #FineYouChow. At subscribe kayo sa ating channel, #WokwithLan, para sa susunod na expose. Like kung agree, comment nyo naman, Leachon for the win. Share para maabot natin ang 10 million views. Ito'y hindi show, ito'y movement natin. Sa madaling sabi, mga kaibigan, si Recto, betrayer, si Leachon, savior. Salamat sa ilang mga minuto ng katotohanan. Subscribe na para hindi kayo mag-miss ng ganyang content. Witty, factual, at walang kinakatakutan. God bless at mag-ingat sa baha ng katiwalian. See you next time at mabuhay ang Pilipinas.